Ayan guys, papasok na tayo sa subdivision. Hulaan nyo guys kung saan to. Mga kaibigan, subdivision po ng Makati po ito. Hulaan nyo na lang kung saan banda to. O, ayan. Comment na lang dyan guys kung alam nyo to. Medyo malayo-layo rin to. Ayan. Ang daming puno dito. Oh, tinali. Neng! Presko. Daming punong kahoy. Ayun, sarap maglakad. Ang ganda ng halaman, no? Ganda. Mga orchids. Mga mayayaman nandito. Ayan. Dito tayo guys. Subdivision ng Makati. Ayan. Hulaan nyo na lang guys kung saan tayo. Ayan. Pumasok na tayo sa subdivision. Kukuha tayo ng permit. Mag-renew ulit ng permit. Talagang mga mayayaman talaga dito. Grabe. Tahimik. Guys, ang laki ng building. Makulimlim talaga ang panahon. Ayan. Ayan tayo. Guys, ang ganda ng halaman. Ang lapad. Ayan. Ayan.
Sa surrender natin yung ID, papasok na tayo dito. Kailangan dadaan ka dito sa subdivision na to bago ka makapunta sa barangay. Ayan. Ng subdivision. Hello, ate. Surrender ko ng aking ID. Yes. Shout out sa ate. Masipag na ate, araw-araw.
Kailangan, sir.
Oo, kailangan. Kailangan talaga yan. Kaya ate, salamat. Shout out sa'yo. Yan guys, nakuha natin yung ID. And so kailangan dadaan ka muna dyan. Dito tayo. Kunin mo yung ID, dadaan tayo talaga dito. Kailangan.